Hey guys, ay, teka lang, suklayin ko muna para pogi. Para maganda tayo guys, lagi. So, di pala ako pumasok ngayon kasi may sore eyes ako. Nung Sabado is nagka-sore eyes na ako. Tapos nung nagka-sore eyes na ako, di pa siya nawawala, ang tagal. So, ngayon is, ano na siya, mga sa Lunes na ako. Mga nasa, baka Lunes na ako makapasok ulit. Lunes. Kasi, may pahinga pa ako. Baka bukas mawawala na to. So, hindi muna ako makakapasok. Kasi, pahinga, kay tsaka kakagaling ko lang, baka mahawa ang aking mga kaklase. Kaya, sa Lunes na ulit ang makakapasok. Yan. Ayusin natin yung ko. Eh, charot. Ang pangit. So guys, nag-order pala ako sa ano guys, sa tawag dito, sa Shopee. Ba? Ba? Pakaipal mo. Ang kulit. So, ayan. Tuka nga muna. Tuka muna. Baka ano mo. So, nag-order ako sa Shopee guys ng wigs. Ano ba? Baka ano mo. Ano ba? So, nag-order ako ng wigs guys. Ito siya. Charan! Di, joke lang. Ito yun. Ah! Ayan. Ito siya. Yan. Maiksi lang siya. So, mahaba to guys. Ginupit ko para maganda siya tignan. So, ito pala siya. Ito ang kanyang yan. Ayan siya. So, tara. Suotin na po natin to. Ganito po ang magsuot. Suot ng wig. So, kailangan po natin siya ay nakaganto. Yan. Ito po ang wigs. Tsaka ito yung net. So, dapat po ang una is nakatalikod. Sa likod, tapos yung likod is nasa una. Ha? Ang gulo. Basta ganito lang siya, ganito. Ayan guys, ayan kayo. Hello kayo. Hello. <laughs> So, ito tara. Suotin na natin ito guys. Ganito. Ang pagsusot ng wig is pag ganito. Hindi yung pag ganito. Kasi wala siyang net. Hindi siya yan net. Ito po ang kanyang, ano ito, yan. Ito po. Tingnan niyo po.
Yan. So, dahil wala sa taas ang net, nasa baba. Ha? Ang gulo ko, babe. Ang gulo ko, babe. Hindi, charot, charot. Ito, ganito, ito po yung net. Ayan po yan. So, mali po yung pag gano'n ng suot ng net. Bawal. Tingnan nyo po, oh. Mukha akong bruha, tsaka mabilis siya matanggal. So, teka lang. Punasan ko lang. So, ito nga. So, ito na nga. Ito na nga ang balita, babe. Charot, charot. Ayan. Dapat po is yung net is nasa taas. Wala siya sa baba. Ha? Ang gulo ko. Ano? Charot, yan. Ayan. So, suklayan. Habang nakaganon po is suklayan po natin siya. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po ang iksi. Ang iksi na paggugupit ko, Bev. Hindi, charot. So, tara. Suotin na po natin. Ganito po dapat. Ang hawak natin is pag ganito. Ito yung bangs. So, dapat siya ay nasa likod. Ito po yung bangs. Kita niyo po. Ang paghawak po natin is ganito. Tapos isusuot lang natin. Ha? Suot natin siyang pag ganito sa bangs. Dito po, yan. Dito, yan. Tapos, so ito rin po, ilagay din natin to. So, meron tayong dalawang natira. Basta, dito natin ito ilagay. Tapos, ganon.
Yan, ano ba yan? Ilaw.
Tapos, ganyan.
Buksan mo.
Man, nagbibideo ko eh. Ulitin po natin. So, po pa ganito. So, ito po yung ano niya. Ito po, ayan. Meron po itong net. Ayan, ayan. So, tara. Pati na po natin. Tara. Dito po, ito po meron siyang net. Ilagay natin to is, at lagay natin to sa baba. Ayan. Tapos, ganyan po natin. Ayan. And then, suklayan na po natin. Hanapin na po natin ito. Teka lang po. Sasalamin lang po ako. O, diba guys? Ganyan po ang tamang pagsuot ng wig. Yan. Susuklayan na po natin ng suklayan. Hanggang sa mamatay ka na. De, charot. Joke lang po yung wag niyo po totohanin. Ito guys, meron tayong tali dito. Binili ko din po ito sa Shopee. Yan. So, tatry natin taliin.
Hindi, charot. So, ayan. So, guys, ang pag may sore eyes po ay, ang sore eyes po ay hindi lang po sa, pag tignan nyo po ako, di wala po kayo sore eyes, di ba? Halimbawa po, inawakan ko itong suklay. Sinawakan din niyo po itong suklay. So, doon na po ang mag-aawang sore eyes. So, hindi po. Pag tinignan niyo po ako, tapos tinignan ko rin kayo, eh ako may sore eyes, kayo wala, hindi po kayo magkakaroon ng sore eyes. Tanungin niyo po man sa magulang niyo. Hindi, charot. Tara, taliin na natin. Yan. Taliin lang po natin to. Ayan, dapat may ganyan tayo. Para maganda. Yan. Ito po yung bangs. Yan. Yan po yung bangs. So, yan. Yan. Ayan, tingnan niyo po yung sa likod ko. So guys, so dito na po nagtatapos ang ating video. So abangan niyo po ang aking paglalaba ng wig ko. Abangan niyo po yun. So bago po tayo is, wag niyo po muna makalimutan mag-subscribe, like and share, and comment na po kung gusto niyo ng pag maglalaba po ako ng aking wig. So, pag nakarami na po tayo ng viewers, pag umabot po ito ng 10 or to 20 viewers, maglalaba po ako ng wig. So, first time ko lang po ito mag-ano sa YouTube. Kasi yung mga inano ko is nasa short. Short na video. So, doon lang po ako nag-ano. So, wag niyo po, sana po supportahan niyo po ako kasi. So, guys, pagkatapos nun, ano po ulit ako? Abangan niyo po ang aking video na si Aling Nena, Aling Basing, si Aling Nena, si Aling Basing, tsaka si Junjun, tsaka si Jan. Si Junjun and Jan. So, ayun guys, so wag niyo po ako kalimutan na wag niyo po, ano na? Sabi, papakilala ko sa inyo. Ito po ay si Kuting. Kuting! Kasama ko po ito sa video ko. Teka lang po, tatawagin ko lang po si Kuting. Kuting, tara nga dito. Meow!
Meow. Meow. Kuting, wag kang kuting. Uy. So, ito pala. <laughs> That's it, guys. So, laruan lang to. Yan, laruan lang to. Ito ang kanyang damit. Yan. Ito po ang kanyang damit. Yan. Doon ka na. Lapak sa'yo. Teka lang. So, tingnan na po natin ang ating wig. So, di na po pala nagtatapos ang ating video. So, kung gusto niyo po ng part 2 na naglalaba ako ng aking wig, so tingnan niyo lang po ang aking, so mag-comment lang po kayo dyan sa baba. So, bye-bye po! Up! Bago tayo umalis, huwag niyo po muna kalimutan mag-like and share and comment na gusto niyo pa ako maglaba. Ang kulit mo, Beth, na? Ang kulit mo. Diyos ko po. So, bye-bye na po. Bye-bye!